Hi! Hello guys. Ayan. Mag, mag-ano kayo guys. Ayan. Mag-join kayo sa ating live. Ayan. Good evening everyone. Ayan guys, may pa-checkpoint, checkpoint pa ako dito. <laughs> Ah, checkpoint, check. Ayan. Sa checkbone ko. Ayan. Nag-live kasi guys. Nag-live selling ako. Naglagay ako ng mga ano sa mukha. Ayan siya. Ayan, pagpasensya niyo na. Ang hairstyle ko. Ano to? Pang hairstyle pang mahirap. Mash. Mash. Okay, alright. Ma'am. Ayan. Check the basket.
Hmm. Di tumawag si, si Agong.
Yeah.
Chip.
Na-miss niya. Agum ko nga niyo. Yung asawa ko nga eh.
Hayaan mo lang.
Inaway ko eh. Mm. Ayan, nag-church kami kahapon ni Ate Lorne sa Baclaran Church.
Ay, huwag mo sabihin kasi siyempre, isipin ka, nagkwento-kwento na yan.
Ayan. Ha?
Huwag mo nang kwento.
Ah?
Na, nag,
Na?
na nagsimba kita.
Okay lang yun. Kin kanino? Okay lang yun, Diyos ko. Hi guys! Hello sa ating mga viewers. Guys, wait lang. Bawal ipakita ang panty dito. Sa live.
Sinabi mo pa.
Bawal ipakita. Ayan. Ang dami kong tupi eh.
Ano mo na?
Makangalay.
Irabog mo.
Gawin natin ba basahan.
Oo.
Instant basahan po. Ang dami.
Baka basahan tapon.
Oo. Pagka suot ko, dapat tapon na. Dapat ganun, no? Kaya lang siguro punong-puno na ang mundo ng basura. No, te? Kung hindi, ta hindi uso maglaba. Ano?
Oo.
Hmm. Punong-puno siguro yung earth ng basura.
So, so, susunugin.
Pati dagat may basura. Ano eh? Hmm, ilog, apaw siguro ang basura. Hi guys! Hello sa ating mga viewers. Mash! Kakain ko lang ng live kasi. Kaya ngayon lang ako nakapagtupi. Ayan ni. Ayan.
Ayan. Ay, sumunod ng ating ano, ng aking damit. Ma'am, hello sa aking one viewers. Thank you so much for joining my live. Ayan. Mm. <laughs> Hello, Tanner. Hello, Tanner. How are you? Ah. Ayan. Hello sa aking two viewers. Hello po. Please like, share, and subscribe my channel, guys. Help my channel, guys, to grow. Ayan, para mag-grow. I need your support, guys. Ah. Ayan, I need your support all day long. <laughs> Charot. Forever support. Hello, Tanner. Thank you so much, Tanner, for always supporting my channel, my life. As always, you're always there. Thank you for always being there in my life. Okay? Ayan, guys. Kakatapos ko lang, guys, mag-live selling. Ngarag pa yung boses ko. Tapos magla-live ako ulit ngayon. Wala nang padaldal kong tao na. Ayan. Like, share, and subscribe my channel, guys. Thank you so much for always uh,